Magandang umaga po mga kapatid. Maligayang kaarawan po sa ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Dahil po sa kanyang kaarawan, ang buong iglesia po ay kanyang nilingap. Maging ang mga hindi kapatid ay kasamang nililingap sa pagkakataong ito. Pambuong mundo po ang paglingap na to. Ang kapatid na Eduardo po ang may kaarawan sa araw na to. Ngunit siya rin po ang namamahagi ng regalo. Ayan. Maligayang kaarawan po sa ating kapatid na Eduardo V. Manalo.
Sige po, compress na po rito. Dito na po. Dito na po, mga kapatid. Diyan po sa baba po kayo. Diyan po sa baba po kayo. Sige po.
Anong natanggap mo?
Sige po, sige po. Dito po, dito po. Yan. Naku, naku, natapon.
Ang dami.
Huwag po lalabas. Wala pong lalabas. Wala muna pong lalabas.
Yan.
Picture, picture, picture. Dito muna kayo, dito kayo.
Picture muna po. Wala pong lalabas po.
Tay, wala muna lalabas dyan. Doon kayo, doon kayo, doon kayo. Doon
Mga kapatid, dito po tayo.
muna kayo.
Lahat po dito lang.
Bukod tangi po
Yan na po kayo ha.
ang kapatid na Eduardo V. Manalo ang siyang may kaarawan, ngunit siya po ang nagbibigay ng regalo.
Dito po sa harap. Diyan po sa harap po. Dito po. Sige po. Dito kayo. Sige po, no. Dito, dito po. Ibaba po. Bro, bro. Sige po.
Ay, sige po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Salamat din po sa inyong pagsuporta.
Sige, dito po po. Dito po po.
Bye-bye po.